Hello mga kauso! For today's video, pupunta kami ngayon ng Kalinga Act Mountain Resort sa Kalinga nga. Kasama natin ang pamilya ni Ma'am Gemma Tulawan at saka ni Bonsol at syempre yung mga naimbitahang mga gala.
Ingay-ingay ko, dapukan ka pala.
Natatanggal naman ang audio niya.
Pagkatapos ng isa't kalahating oras na hintayan, stop over, bilihan, kwentuhan at biyahe, narating na namin ang Kalinga Act Mountain Resort.
Doon na sa akin yung sasakyan ng Vita Plus. Diyos ko, sorry. <laughs> Pakiya. Ala, dito naman si Apo Whang-Od, oh.
Oh my God.
Hindi, ginawa niya lang yan.
Ha?
Si Apo.
Ala, dasamot ag...
Ayun na da.
Ah, naliligo na sila.
Joe.
Eto, B B C.
Pero bago tayo mag-enjoy dito sa resort, side trip muna tayo sa Naneng Heritage Village and Rice Terraces.
Mga kauso, nandito kami ngayon sa Naneng Heritage Village dito sa Tabuk ba to? Tabuk. Puntahan natin yung village na sinasabi nila.
Alam mo yung gustong-gusto kong makasama yung mga first time, gano'n. <laughs> Ang ganda dyan sa gitna, no, sir? Picture tayo.
Ah, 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 ah.
Shoo, banana.
Mm.
Yan mga nire-renovate din na nila.
Ala, shit, ang ganda.
Dati-rati hindi.
Pagkatapos ng isang oras na biyahe mula sa city proper, ay mararating mo ang village na ito na may mga itinuturing na rich cultural heritage. Isa na rito ang mga bahay na may halos pare-parehong itsura. Ang mga bahay na kung tawagin ay ginitob ng mga lokal dito ay isang sulyap sa nakaraan sa mga bahay dito sa Kalinga na pinaniniwala ang naipatayo pa noong mga nineteen twenties.
Yung so ngayon, ganyan din kami noon.
Ang mga ginitob, tahanan ng
Ala, picture tayo ko maditan.
Ini, ini,
libong mga residente na halos lahat magkakamag-anak.
kaya
Sa pusod ng village ay ang Saint Joseph Parish na naipatayo pa di umano noong nineteen twenty-seven, samantalang ang lagaslas ng Chico River na nasa kabilang bahagi ng village nagbibigay ng musika sa mga turista.
Ah.
Ang tanawin dito nakaka-refresh hindi lang sa mata, kundi pati sa pagal na katawan at kaluluwa.
Dito po yung mga uh, heritage houses dito nga sa Naneng Heritage Village. Maliliit talaga siya at mukhang uh, uh, traditional yung mga houses dito.
Oops, let's go back to Kalinga Act para mag-enjoy!
pag di man ako nakaliw.
Yan mga kauso, nandito kami ngayon sa Kalinga Act Mountain Resort. Ay, malamig po yung tubig ng mga swimming pool kasi itong mga tubig daw na ginagamit dito ay galing sa spring.
So it's enjoyment time mga kauso!
Hi! Hello! Welcome to my vlog!
Friendship bonding!
Wala.
Vid.
The Spring Girls. <laughs>
Sir, sir. Ala ka, sir, sir.
Ah!
Sir. Kasi kami na. Uy, coffee, oh.
Tofi, the swimmer.
Masakit sa mata yung tubig eh.
Bakit?
Mas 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 masakit kapag ano, may chlorine.
Kapag may chlorine.
Mm-mm.
Kasi mapait.
<laughs> Yung mga ano lang, spectators lang. <laughs> Spectators lang mga yan. <laughs>
Tog. Sige pa, sige pa. <laughs>
Ma!
Hi po.
Yun, mga tropa ng Amulung.
Bago.
Uh, pag-asa ng Amulung.
Pagkatapos ng kwentuhan, halakhakan, bonding, kainan, picture taking, side trip muna tayo sa maikling tunnel.
Tunnel. Saan, saang banda to? Tunnel ng Bagong Bayan.
Bagong bayan mo lang, Gawidan ito. Sitio Gawidan.
Gawidan? Sitio Gawidan.
Pero dahil malakas ang ulan, umuwi na kami.
Tunnel in Sitio Gawidan.
Sa aming pag-uwi, kahit na umuulan at kahit bawal, nag-picture taking muna kami dito sa bahaging ito na kung saan nasa ulunan mo ang bato. Sabi nila sa buhay walang rewind, kung kailangan mo nang gawin ngayon, gawin mo na nang wala kang pagsisisihan balang araw.
Video to!
Hanggang sa susunod na makabuluhang kwentuhan, ako pong muli ang inyong kauso, kauso mo, Migo Sagibo.
One, two, oh, video na to.
Malaki ang malaki ang para akong parang babae.
Video na to.
Pio, go na, anak. Go. Video yung ginagawa ko. Okay. Okay. One, two, three. Isa pa. Oh, Waki.